Hello mga Chuki! For today's video, magluluto tayo ng pagkain na namimiss ng galing sa Saudi Arabia. Yes, because we are on our vacation. And alam nyo ba kasi itong baboy na to, wala to sa Middle East. Ah, I mean ba, meron sa Middle East, pero sa Saudi Arabia, hindi ka makakabili ng baboy kasi bawal. So nilagyan ko muna na siya ng konting tubig para mag-moist yung ating uh, Uh, meat and uh, mag-produce siya ng oil kasi hindi siya katulad ng manok guys, na yung manok eh kahit hindi mo lagyan ng tubig, kusang magtutubig yan. Itong uh, baboy kasi hindi siya matubig pagka kailangan mo siyang ano, uh, palabasin yung kanyang uh, mantika. So ayan guys, in a few minutes uh, matutuyo na yung ating uh, tubig and then magpa-produce na ng kanyang mantika. Ayan. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please don't forget to click subscribe, like and share. Ayan guys. So ito yung namimiss ko sa pag-uwi ko lagi ng Pilipinas, kung ano yung masarap na kainin ay baboy talaga. Ayan, so tatakpan mo muna natin siya hanggang sa mag-produce at mag-dry siya. And then ayan, tignan na ninyo, nagmumukhang lechon kawali na yung ating uh, baboy. So kailangan lang natin siyang uh, prituhin pa ng konti para mag-brown brown hanggang sa ma-achieve niya yung ganitong ka-brown na siya. Ayan. Kung napansin ninyo, di ba, luto na yan. So wala nang mga konting mantika na lang. Binawasan ko na rin yan ng mantika mga kachuki kasi nga masyadong madami yung kanyang mantika. Okay? So dito na natin igigisa yung ating uh, bawang, sibuyas, dahon, luya, at saka yung kamatis. So unahin muna natin yung ating bawang. So mas masarap kasi pag yung bawang natin is medyo mag-brown brown. And then saka natin ilalagay yung luya at saka yung kamatis. Okay? So ayan mga kachuki, kung at this time naka, pinapanood mo pa yung aking video, please don't forget to share naman para mapanood ng ating mga ibang friendship. Ayan. Mas maganda kung gamitin mong kamatis yung hinog na siya, yung pulang-pula. Pero kung wala ka naman nun, never mind. Gamitin mo na lang yung green. Ayan. Virgineros ako, humingi ako sa aking kapitbahay ng dahon ng sibuyas. Kasi ang mahal ng sibuyas. So meron naman na dahon sibuyas sa aming neighbor. Ayan, humingi na rin ako sa kanila. At binigyan naman nila kami. Yan lang yung kagandahan sa probinsya mga kachuki kasi pwede kang humingi ng malunggay, talbos ng kamote, dahon ng sibuyas, or kung may mga sili-sili pa, ganon. And nilagay ko na rin yung ating kalabasa. Ayan, kung napansin ninyo. Yan ang kalabasa yung uunahin natin kasi matigas kasi yung kalabasa sa lahat ng mga gulay na pangpakbet. Ayan.
Kailangan natin turuan yung ating mga anak kumain ng gulay kasi ang gulay ay masustansya and uh, very healthy sa ating katawan. So naglagay din ako ng okra kasi yung okra maganda yan sa papababa ng sugar. Ayan, tapos konting uh, talong. Since maliit lang kasi yung lagayan ko at saka ilan lang naman kami kakain, so hindi ko na rin dinamihan yung uh, mga gulay-gulay niya mga kachuki. Ayan, nag-add ako ng konting tubig para maluto yung ating vegetable kasi hindi rin magbutubig yung ating gulay. Konting paminta lang mga kachuki at isusunod natin mamaya yung ating bagoong isda pagkatapos medyo bumaba ng ating gulay. Ayan na nga, binlagay na natin yung ating bagoong isda. Ayan, ang sarap-sarap na niya, diba?
Okay na yan.
Akalain mo may bagoong isda pang nalalaman.
Tapos, haluin mo na.
Ayan. And then, saka na natin siyang haluin para mag-mix naman yung ating bagoong isda sa ating gulay-gulay.
Haluin mo sa ilalim. Haluin mo sa ilalim. Parang
Ayan mga kachuki, ang sarap-sarap na. Ayan na. Kakain na tayo kasi hindi naman pwedeng i-overcook yung ating gulay. So at this moment na nga mga kachuki, naglagay na ako ng uh, ulam sa ating plato. Kung tutuusin talaga, maubos ko talaga yan eh. Kaso nga lang talaga, kailangan ko lang pigilan yung aking sarili. Pero sobrang sarap niya mga kachuki. Kung nakikita naman ninyo, oh. Ayan, no. Ang dry yung ating pakbet. Pagkatapos madami pa siyang mga sahog-sahog.